Hello everyone, magandang hapon. Ayan, maghahawan muna tayo. Kasama ko na naman si Kulitis. Ayan, may hawak na pagkain, hahawak sa lupa. Oh, diba? Mm. Kaya naman nakakagigil itong si Kulitis. Naghahawan ako ay lagi ng kamali-mali. Ayan. Grabe ang lago ng damo, mga ilang linggong nag-uulan. Ito ang resulta. Para namang gubat na gubat na gubat. Ang daming hawanin. Ayan. Kailan ko kaya ito matatapos? Kuba na yata ako sa paghahawan. Ay hindi ko pa rin matapos-tapos dahil sa kauulan. Kapag mahaba ang tag-ulan ay hindi makapaghawan. Tuloy ang lago ng damo. Kaya naman ayan, ating uumpisahan na uli sa simula sa simula. Ayan. Hanggang sa muli, bye-bye!